Hello, mga kacharets! Sobrang saya ng Cheese Max, mga beshies! Si Eman Bacosa, ang Junakis sa labas ni Manny Pacquiao, ay todo bigay na yumakap at humalik sa kanyang ama pagkatapos ng kanyang tagumpay sa laban ng boxing nitong December 15, 2023. Si Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao, o mas kilala sa tawag na Eman, ay sumailalim sa boxing competition laban kay Noel Pangantao na representative ng Fairtex Fight Team mula sa Parañaque City. Ang labang ito ay ginanap sa Oval Plaza Gym sa General Santos City kasabay ng opening ng Paskuhan sa GenSan. Ang kakaibang performance ni Eman ay nagdala sa kanya ng TKO win sa first round ng kanilang scheduled 4 round na laban sa boxing. Sa pangangalaga at supervision nina Coach Buboy Fernandez at Coach Dodi Boy Peñalosa, umaasa si Eman na makabuo ng magandang record sa kanyang boxing career. Katulad ng mga nakaraan niyang laban, ito rin ay isang Blow By Blow event na ine-endorso ng MP Promotions ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Sumabay pa ang pagkapanalo ni Eman sa kaarawan ni People's Champ Manny Pacquiao noong December 17, 2023. Pagkatapos ng laban, diretso agad na bumaba ng ring ang binatilyo at lumapit sa amang si Manny at binigyan ito ng yakap at halik. Ang yakap at halik sa kanyang ama ay naglalarawan ng tunay na respeto at pasasalamat sa suportang natanggap nito sa kanyang ama. Kakikitaan ng magandang upbringing ang binatang ito at mukhang may mararating sa larangan din ng boxing. 3 buwan na ang lumipas mula nang makilala siya sa professional boxing noong September 23, 2023 sa kanyang laban kay Jommel Cudiamat ng Laguna, kung saan nagtapos ito sa split draw. Si Eman, na 19 anyos, ay ang alleged love child ni Manny at ni Joanna Rose Bacosa na matatandaang humingi ng child support noong taong 2006 at 2011. Talaga namang panalo sa saya at tagumpay ang journey ng buhay ng binatang si Eman Bacosa. Mabuhay ka, Eman!